Matagal ko nilihim. Kaya ninong cellphone to, naalala mo yung kulay. Naniniwala ka kasi sa sabi-sabi. Hindi ko siya sinabihan ng anumang masama. Hindi ko pinatulan. Paulit-ulit yan, ilang beses ko bang iniri ng ina mo? Sinabi ko na ang ire. Alam na alam ni ate, opo.
Yan ba yung cellphone na binigay ni Diwata?
Oh, yes. Oo, pati kulay. Bakit di mo tanong? Pwede akong barilin ng gobyerno ng ate ko. May hydrocephalus. Ewan ko lang sa inyo.
Hi, Otlum.
Hello po.
Gumanda na si Otlum, ah.
Yan ba ang walang kumakain, mga ano, vloggers? May content lang kayo, kala nyo kung sino kayo.
Gumanda, no?
Ito ang tunay na reality TV ng Mima ng Bayan. Walang edit. Oh.
Guys, nandito nga si Otlum sa Diwata Pares. Naka-live yata siya ngayon.
Hello, magandang gabi sa inyo. Kaway-kaway. Hello, Titi.
Ah, naka-live nga.
Sa aking mga kapatid sa Diwata.
May dala-dalang bulaklak.
Hi. Hello po, ma'am. Thank you po. Hello there. Hello po, magandang gabi po.
Ito, pinuntahan niya yung mga nakapila.
Oh, so good evening po.
Ayan, oh.
Sa lahat dyan ng mga vloggers na ginatasan na si Diwata, mahiya kayo, mga abnormal kayo, ha? Ginaganyan sa hanap buhay, sa unang bukas talagang ang pila, napakahaba. Pero kapag ka ordinaryo na, talagang umuunti yon, pero may kumakain pa rin. Ibig sabihin, may pumapasok pa rin. Okay. So maglubay kayo ng mga panaginip ninyo, ewan ko.
Grabe, napasugod si Otlum dito, guys. Pero madaming kumakain ngayon, no?
Pupuntahan ko na kayo.
Ayun, oh.
Ninyo.
Tapos may pila din, ayan, dito.
Sarili ay siyang ibinababa.
Ayan, oh.
Hello po. Mabuti, kamusta ka rin? Ay, ang lakas ng tama. Anong sinipsip ka?
Otlum, ang ganda mo pala sa personal.
Okay, ako mag-go. Sino yung si Tatay TV niya?
Lakay, parang jellyfish ka eh.
Okay, go.
Anong masasabi mo wala na daw kumakain sa parisan ni Diwata?
Well, mga sinungaling kayo. To the point na may nakapilang sasakyan at may mga taong kumakain at may nakapila, may kumakain po sa Diwata's Overload Pares. At bilang Mima ng Bayan, ang aking mission and vision ay magsabi lamang ng pawang katotohanan. Huwag na huwag po kayong maniniwala sa mga sinungaling na vloggers. Sometimes commentary vloggers doesn't make news. They make rumors without any proof at all.
True!
Okay. And hello, magandang gabi po, Ate Diwata.
Alam mo, sa totoo lang, napansin ko, kanina pa ako nakatingin sa'yo, hindi ako nagsalita kasi busy ako sa kasi chika yan sa mga ano videos.
Totoo. Ah.
Ang napansin ko ngayon, parang gumanda ka.
Yes. <laughs> Kasi, hindi, ganyan lang ako. Alam ng meta kung ikaw ay flower of the mouth o talaga nagmumura ka. Okay. Kita ninyo, no matter what the bashers are telling negatively about me and see, Matagal ko nilihim. Kaya ninong cellphone to, naalala mo yung kulay?
Yo!
Uy.
Wow! Ayan na pala yun.
Uy, cellphone ni Diwata mo binigay.
Yan na yon. Mabuti naman, nandiyan pa siya.
Naniniwala ka kasi sa sabi-sabi.
Hindi mo pala binenta?
Mahal na mahal ko si Diwata at alam ko ang pinagmulan ko. Isa akong mahirap na tao, nangangarap sa buhay at ngayon nakapagpundar ako ng pangalan sa mundo ng social media. Ito ang kaya kong ipagmalaki. Mga kababayan, mga katambayers, mas madali ang magkorting tao. Pero ang magpakatao ang pinakamahirap na gawin.
True!
Alam mo, maraming salamat pala. May dala kang flowers. Natouch naman ako. At saka napansin ko talaga walang halong itchos. Tumaba ka.
And also, ibalita mo naman sa kanila ha.
Kuminis yung balat mo. Tapos parang naging fresh ka ngayon.
Yes.
Uy,
Ano ang sekreto?
Because of Skin Magical.
Wow, anong sekreto?
Hala.
Skin Magical only touches my hand. Pero dahil tapos na po ako doon, shout out! Hinahamon ko po ang CEO na si Madam Glenda na dapat unang sumagot dito at ang nag-iisang Rosmar. Anong produkto niyo ba ang tingin niyo ay tatalab? Mauna ang totoo. Would you mind? Bakit ka nga ba kukuha ng modelong maganda? Di parang niloko mo na ang sambayan ng Pilipinas.
Tama. True.
Andito ako. Pagandahin mo ako at pag gumanda ako, ubos ang produkto mo.
True!
Napatunayan na yan ang Skin Magical. Oh my God. Mula sa pagiging uling ngayon, pumusyaw ang lola mo.
Kaya pala ano kayong glowing ka ngayon.
At saka yung buhok mo parang shiny at saka straight ngayon.
Yes. Of course. And naabangan niyo po ang gagawin kong pelikula.
Ay!
Ay! Pelikula! Ay!
<laughs> Madaldal ang lola nyo na. Okay po, ito po ay bahagi ng aking buhay. Ano man ang meron tayo sa mundo, wag natin kainggitan ang ating kapwa. Bagkus, mangarap tayo, gawin ang ating magagawa para abutin ang pangarap na yon at magsumikhay sa buhay. At sa mga nagtatanong, ako'y binigyan ni Diwata ng pera. Opo, binigyan ako 500 noong nakaraan na nandito ako sa loob. Ngayon, bilang kapatid, at napatunayan ko ang sarili ko na mamamayagpag ako, hold upin natin si Diwata dahil napakadami niyang tinulungan. Ako po ay nagpasintabi na. Ay.
Huwag mo na hold upin, pahila 1,000 dyan.
True.
Akin na nga.
Yun oh.
Ay!
Akin na natin.
Ay! Ay! Di ba sa... Ate, sabi mo noon,
Ating commander eh, bigyan ng 1,000.
binenta ko yung cellphone, di ba?
Oo.
Hindi ako nagsabi sila.
Sabi mo noon, kung hindi ko oh, yun sila. Umuo ka nga, di ba?
Sila, oo.
Nung nag-live nga tayo doon, di ba kinantahan mo ako, asan ang cellphone?
Oo. Oo. Oo.
O ngayon nandun yung cellphone, yung iPhone na sabi mo, <laughs> bibigyan, taong bayan!
Wala pang iPhone, saka na mag-iPhone pa muna ako. Ito muna.
Mahal.
Would you mind?
Oh, would you mind?
Would you mind?
I would mind. Simula po ngayon at sa darating na bukas, ang nag-isang diwata ng kaparisan at nag-isang mima ng bayan, pasasabugin ang social media. Kaming magkapatid ang magsasama para ang lahat ng mga bulaang vloggers mawala sa landas ng lipunan. Would you mind? At sa mga naiinggit, pumikit.
Kung hindi mo talaga inggit, maluwang ang baywalk, talon-talon din pag may time. <laughs> Ang pinagdaanan namin hirap ni ate, baka hindi nyo kayanin. Isa lang ang masasabi ko, the more, the merrier.
Ano nga pala ang sikreto mo?
O, ikaw matagal ka na kay ate.
Ano nga pala ang sikreto mo? Bakit pinahalagahan mo yung gamit na binigay sa'yo ni Diwata?
Why is because I knew that Ate Diwata is a man na nanggaling sa aking pinagmulan. Umangat siya, pero hindi ako nainggit sa kanya. Ako'y natuwa sa kanyang narating sa buhay. At sinabi ko na noon pa man na siya ay idolo ko. At kahit kailan, kahit anong pambaba sa amin, paninira sa amin, hindi ko siya sinabihan ng anumang masama. Hindi ko pinatulan. Ay, ganito lang ako, pero oh my gosh, hindi man ako sinasama ni ate sa mga lakaran. Pero ito masasabi ko, mas mahal ang pinaglaban ko siya sa gobyerno ng Pasay nung panahon siya pinapalaya sa kalsada. With all due respect, lahat ng aking nalalaan, ibubuhos ko para sa isang kaibigan. Kaya kung ang pamamarisan niyo lang yung cellphone na binigay sa akin ni ate, wala yung halaga. Ang mas mahalaga, ang isang kaibigan nag-aalay ng buhay para sa kanyang kaibigan.
True.
Ako po ang nag-iisang mima ng bayan, the most flawed, but still worthy to watch for personality in social media.
Otlum, Otlum, Otlum. Napansin ko kasi parang tumaba ka ngayon. Ay,
Kung naman lagi ka nakasama natin, binigyan ka ng kotse. Kala mo di ko napapanood o baka drawing lang yung kotse.
tanong mo sa kanya.
It's a prank!
Oh, it's a prank.
Prank!
Yeah! Alam ko naman hindi kayang bigay ni ate yun dahil yung pinagpundaran niyang unang-una. Kumbaga, pwedeng paglagay sa National Museum. Oo. At saka paano kung bigyan ka ng kotse? Ako nga, oh. Pwede akong barilin ng gobyerno ng Pasay nung pinagtanggol ko yan, putang ina, ikaw bibigyan ka ng kotse. Binigyan ka nga ng iPhone, tinan mo, ang kinikita mo araw-araw, kay laki-laki, hoy! <laughs> Oh, dahil dyan!
Alvin!
Oh, ako, real talk lang ako lagi, mga katropa, ha? Yan ang kaya ko pagmalaki sa inyo. Dahil kumita kayo sa amin, bigyan nyo ako tigi-tigi sa libo. Tingnan natin kung sino po ang magbibigay. Iyon po ang ating ipalong sa social media. Tingnan natin, ha?
Wala kami
May question kami. Otlum, yan na ba yung cell? Ah,
Paulit-ulit yan, ang best ko bang iniri ng ina mo? Sinabi ko na ang ire. Alam na alam ni ate, opo. Ay, oh, yes, oh, pati kulay.
yan ba yung cellphone na binigay ni Diwata?
Bakit di mo tanong? Alam mo, para sabihin ko sa'yo, kalalaki mong tao, chismoso ka. <laughs> Diba? Oh. Oh, naalala mo ba to, red carpet? 1, 2, 3, sa iyo ang pag-ibig ko, sa iyo nagbago ang puso, sa iyo parang langit ang paligid ko, sa iyo. Oh, Diwata's Overload Pares, ang pares na walang kapares.
Otlum, Otlum!
Oh!